Hi guys! Good morning! Welcome to my vlog! Maaga pa pala, mag-aga pala ngayon guys. Ngayon ay maglalagay ako sa aking buhok. Ayan. Ginger siya, ginger. Ayan. Maglalagay, magbababad ako sa aking buhok ng ayan. Para ano siya guys. Ano siya. Ayan. Habang ako'y magluluto, ay babad ko muna ang aking buhok. Ayan. Ano pa lang pala ngayon? Alas sais ng umaga. Ayan. So, at aking ibababad ang aking buhok. Shampoo nga pala ito. Shampoo. Shampoo siya na ginger. Para maya-maya ay maliligo na rin ako. Ayan. Makati ang aking ulo. Ating imamassage lang. Ayan. Uh, i inuna ko muna ito paglagay habang ako hindi pa makaluto. Para maya-maya, pagkatapos nito ay magluluto ako. Habang binababad ito, ayan, ganyan lang, sa puno lang. Ayan. Mm. Ayan. Ginger shampoo siya. So, makati kasi ang aking ulo. Okay. Pero wala naman siyang kuto. Maganda naman ito pang babad sa ating buhok. Ayan. Oh. Ayan. Hayaan lang natin babad ng two to three minutes. So, ako muna ay magluluto guys. Ayan. Tayo ay mag-prepare ng pang-umagahan. Ayan, maingay, maingay ang sisiw ni Libby. Tingin nga pala ako ng anong uulamin natin. Meron akong chicken. So, mag-adobo lang siguro ako ng chicken.
Ayan. Mayroon naman tayong ano, binabad na may yelo. May binabad naman tayong bangus. So, mag-adobo na lang siguro ako ng manok. Chicken to guys, chicken. Ayan. Pwede na siguro. Pero meron pa naman tayong gulay dito. Ayan, tapos may egg. Ayan. Atin lang tong i-microwave para lumambot. Pag matigas ang, pag frozen pala ang ano, manok guys, ay dinadaan ko sa microwave para madali siya lumambot. Ayan, ang maingay namin oh, ang sisiw. Sisiw naming makulit. Ayan, gustong gusto na niya yung lumabas oh. Oh. Yan. Labas na. Ayan. Takot kasi kami namin ilabas lagi to guys dahil yung unang sisiw namin ay kinain ng pusa. Yan. Kaya lagi namin siyang kinukulong dahil kawawa yung unang sisiw. Ano, nagugutom ka na. Yung unang sisiw nga pala namin ay kutok, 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 kutok. Yung una pala namin sisiw ay kinain ng pusa. Iyak na iyak si Libby. Sarap sa pakiramdam ng binabad ang aking ulo sa shampoo. Maanghang na mayroon siyang fresh. Ayan. Umiikot pa ang aking microwave. Ganyan ako pag frozen ang karne. Dinadaan ko agad siya sa microwave para lumambot siya. Tapos na, pupuntahan na natin. Ayan, malambot na to guys. O, diba? Malambot na siya. Ganyan ako magpalambot ng karne. Pag halimbawa may frozen kayong karne, paggipitan sa oras, ay idaan nyo lang sa microwave para mabilis lang lumambot. Oh, buo pa yung yelo niya, oh. Hmm. Pero malambot na siya. Technique yan guys, pag kung gusto mo nagmamadali, ayan oh, di ba lambot siya? Oh.
Malambot siya. Mm, mm. Yan, ganun ang technique sa mga frozen na karne galing sa ref. Mm, malambot yan siya guys. Tadtarin lang natin. Ganun lang guys ang technique pag ang karne ay frozen, atin lang i-microwave para mabilis ang paglambot ng karne. Ayan. Diba? Bilis lang. Si Levi ay nakaalis na pala. Huhugasan lang natin ito. Para ano, nagbabaon kasi yung isa. Ayan, mayroon pang ano. May mga buhok-buhok pa. Kurukutuk-kutuk-kutuk. Tuk-tuk-tuk-tuk. Kurukutuk-kutuk-kutuk. May balahibo pa. Ang aming sisiw ay naglalakad-lakad.
Iadobo lang natin to guys dahil meron akong trabahante na nagbabaon. Ayaw niyang umuwi ng bahay dahil yung kanyang ano, yung kanyang bike na service ay ninakaw. Patayin lang natin tong isang ilaw. Ayan. Ninakaw ang kanyang sarap sa pakiramdam. Ayan, dito ko nilalagay ang simula, simula ngayon, pag may mataba, dito ko siya nilalagay. Iniipon ko kay parang gusto kong magawa ng chicken oil. Ayan. Ngayon, mayroon akong naipon. Taba. Taba lang yan lahat, oh. Kita nyo ba, guys? Ayan. Taba lang yan lahat. Iniipon ko dito sa isang lagayan para pag naipon ko siya, gawin ko siyang chicken oil. Pagkatapos, pag na-oil na siya lahat, doon tayo magigisa ng maraming maraming bawang. Ayan. Hindi siya nakabili ng gulay. Sabi niya, dyan na lang daw siya kay Pamboy bumili ng gulay. Ayan. Isemi-prito ko lang to guys. Tapos, pag medyo prito-prito na siya, tsaka ko siya, no, lagyan ng gulay. Masarap to. Dahil nagbabaon kasi yung isa kong anak pag pumapasok sa trabaho. Ayun, ang sisiw ko. Di, makain ka na naman ng pusa dyan. Binaliktad ko lang. Ayan, takpan natin para lumabas yung katas. Meron naman na sinaing. Yung binabad ko sa aking ulo, ang sarap. Maanghang na mentol. Hindi ko basta maipaliwanag, basta masarap. Makati kasi siya guys. Wala namang balakubak pero di ko alam, nagsuyod ako, wala namang kuto. Pero ang kati lang talaga ng ulo ko. Kaya ganun, binababad ko siya kasi maganda naman ang feedback doon. Ang aking sisiw, oh. Ano? Hmm. Yung sisiw ko guys, oh. Katingin ay. Hmm. Hmm.
Ayan ah. Para din siyang bata eh. Nagising sa umaga. Hmm. Na. Ayan, mag-prepare na tayo guys. Mag-iiwa lang tayo ng bawang para iadobo natin to. Maghiwa lang tayo ng ilang piraso. Para. Hindi ko na hinugasan yung aking kawali dahil pinagprituhan naman to ng itlog. Kaya sasalang na lang natin direct. Tapos kunting-kunti lang talaga yung mantika. Yan, mga isang kutsara lang. Ilagay na natin itong bawang habang hindi pa uminit. Yan. Nangangain ng aking manok. Pinabili ko yung isa ng gulay, sana nakabili. I-brown lang natin ang ating bawang para mangangamoy talaga.
Ayan. Sarap yan. Sana nakabili, sana nakabili yung isang ano mo, mataba oh. Sinisiparit ko tong taba guys. Nilalagay ko sa isang lagayan para magkaroon ako ng chicken oil. Yan, iluto natin yan sa maraming bawang. Sana nakabili yung isa ng gulay. Pinabili ko siya sa ng gulay. Ating isiniprito. Kaya adobo, siniprito. So, ayan guys, ang niluto nating gulay. Nakalimutan ko kanina mag-video habang niluluto ito. Ayan. So, ayan lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Bago ka lang sa aking YouTube, i-subscribe mo na ang aking YouTube. Like and share. Bye!